Sa tayo na sa norte.
Oh. Oo, teka.
Magbulak, magpampanga na lang kaya tayo. Charot.
Oo nga. Doon na lang tayo, Pampanga.
Mm.
Susunod, marami pang araw, are.
Bukas na uwi natin.
Oo.
Oh, huwag na lang.
<laughs> Isang compound lang pala rito, pre, no?
Oo, puro hopya.
Mm.
Puro tipas. Kaya pala, ano, hopya ang tipas.
Mm.
Kasi, Tipas yung lugar. Tipas yung lugar, kaya hopya ang tipas.
Ah,
Uh, will you please repeat it?
ah, Barangay Tipas, no?
Oo. Wow!
Ang ganda ng bahay, oh.
Sa molo, no? Yung na ano ka na.
Oo. Pag ganito kasi, marami kang may experience.
Mm.
Marami kang makasalamuha.
Dapat, pre, gumagawa rin sila ng mga ano, yung hopyang gawa sa ano, ay bahay gawa sa hopya, no?
Bola lang yan.
Oo.
<laughs> Yun, no? Sarap, sarap sa ano yung <laughs> wow, yun.
Sarap sa gin niya.
<laughs> Sarap sa gin yan, no?
Hindi, ito yung masarap na ano.
Yun, no?
Ayan, yun yun.
Pwede bumili. <laughs> Ay, tindahan pala to. Kala ko bodega eh. Yun, no? Ano, San Pedro.
Iba yung way kasi natin, nung nakikita ko sa YouTube, ang daan nito, hindi tayo.
Ah, dito sa kabilang daan, no? Ayun, no. Saan dito?
Ayun, dito. Dito, ma'am.
Ah, ito na, oh.
Hindi yata. Ano sabi niya? Kaliwa, kanan.
Ano, Ma'am Rose, masasabi mo?
Natagpuan din natin.
<laughs> Natagpuan na natin. Okay pala rito, no? Quality. Pre, ano masasabi mo, pre?
Ganda ng ano, ng bakers.
Oo. <laughs> Ala ko yung tindera, pre.
Ang masarap.
<laughs> Sasabihin.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Masarap eh.
Oo. May pre-taste, may, may pre-taste kaya, pre?
Amoy pa lang. Tago lang natin mamaya.
Yan, yan ang gusto ko eh, mga pre-taste, pre-taste, pre. <laughs>
May plates yan, no?
Yun, yun inaantay ko eh. <laughs> Ayun.
Five minutes later.
Uy!
Masarap eh.
Pre-taste, pre?
Mm.
Ah, gusto ko eh.
Okay.
Masarap, pre.
Sarap po.
Wala bang juice?
Aba, April seventeenth. Anong date ngayon?
Welcome to Tipas Hopia, the original.
Shoutout kay
Shout out kay Ron. Ron Ron Bayugo, ang aming tinatupang hopia.
Parang may problema ka.
Go! Yun, oh. Ano flavor, Ma'am Rose? Ube.
Ube.
Sarap niyan.
Biko. Kamayin ko na.
Okay.
Ay, may plastic na pala.
Anong lasa, Ma'am Rose? Okay?
Kumuha ka ng
Quality? Pre, banat, pre. Alam mo na. <laughs>
Natin. Masarap. Uy, mahaba.
Yun, oh. Uy, ang haba niya, pre. <laughs> Ito na.
Nabili yata ng pustiso ito.
Ito na. Mm. Ang lasa, pre. <laughs>
Uhaw na ako.
Uhaw na. Walang, walang panulak.
Kung tayo fifteen.
Sarap eh.
Sarap, sarap. Quality.
Tapos may lalamove, gano'n. Kami na mag-shoulder ng Lalamove.
Ayan, contact number.
Pero ah, kami magbubuo.
The original Tipas Bakery.